Hello mga kababayan, samahan niyo kami at bisitahin natin ang Tanay Church sa Tanay, Rizal sa pamamagitan ng motor. Ang Simbahang Parokya ng Saint Ildefonsus ng Toledo, Espanyol, Iglesia Parroquial de San Ildefonso de Toledo, karaniwang kilala bilang Simbahan ng Tanay, ay isang simbahang Romano Katoliko na matatagpuan sa bayan ng Tanay, Rizal sa Pilipinas. Ang pagtatayo ng kasalukuyang simbahan ay sinimulan noong 1773 at natapos pagkatapos ng 10 taon noong 1783. Noong 2001, ito ay idineklara bilang National Cultural Treasure Church ng National Commission for Culture and the Arts. Kabilang din ito sa pitong simbahan ng Jubilee ng Diyosesis ng Antipolo.
Ang kasaysayan ng simbahan ng lalawigan ng Rizal ay nagsimula noong 1573 nang magsimulang magtatag ng mga misyon sa mga bayan at nayon sa hilagang baybayin ng Laguna de Bay ang dalawang misyonerong Pransiskano, sina Juan de Plasencia at Diego de Oropesa. Isa sa pinakaunang naitatag ay ang Visita, sub-parish, ay ang Pililla sa Morong, Rizal, kabilang dito ang Monte de Tanay, ngayon ay bahagi ng kasalukuyang bayan ng Tanay. Noong 1583, humiwalay si Pililla sa Morong at naging isang malayang bayan at naging hiwalay na bayan at parokya ang Monte de Tanay sa sarili nitong karapatan noong 1606. Ang simbahan ng parokya ng Monte de Tanay ay inilagay sa ilalim ng pagtangkilik ng San Ildefonsus ng Toledo, Espanya, kaya binigyan ng parehong pangalan. Noong 1606, itinatag ni Pedro de Talavera ang pangalawang misyon sa San Antonio sa Pantay at pagkatapos ay naging unang kura paroko ng Monte de Tanay. Noong 1620, lumipat ang bayan sa San Antonio nang hindi pinapalitan ang patron nito. Ang unang simbahan na binubuo ng kahoy at damong kogon bilang bubong nito ay itinayo rin sa San Antonio, ngunit kalaunan ay nasunog ng mga naglalagablab na palaso ng Madarambong na Aetas. Nakasaad sa mga rekord ng simbahan na isang napakatandang imahe lamang ng La Purisima Concepcion ang nailigtas mula sa pag-atake, na pinaniniwalaang iniwan sa pagmamadali ng umuurong na mga puwersang Espanyol. Noong 1639, isang malawakang pag-aalsang Tsino ang pumalit sa mga nayon sa buong Laguna mula Maynila hanggang Bulacan. Bumaba ang mga rebeldeng Tsino sa Tanay at nagtatag ng mga kampo sa Monte de Tanay at Pantay. Isang tanyag na kwento ang nagsasalaysay kung paano itinago ng isang paring Fransiskano, si Jeronimo de Frias, ang imahe ng La Purisima sa loob ng gubat sa malapit.
Hindi sinasadyang natuklasan ng tatlong sundalong Tsino ang imahe at sinubukang sirain ito gamit ang kanilang mga sibat. Ang mga sibat ay mahimalang ibinabalik sa mga humahagis. Dala ng takot, nagpakamatay ang natitirang Chinese na nakasaksi sa pangyayari sa pamamagitan ng pagbigti sa kanyang sarili sa puno sa isang lugar na kilala ngayon bilang Pinagbigtihan, Puok ng Pagbibitin, hanggang sa kasalukuyan. Ang bayan ay dumanas ng matinding dagok sa panahon ng pag-aalsa na nagwakas lamang ng salakayin ng pinagsanib na puwersang Pilipino-Espanyol ang kanilang mga kampo noong 1640. Matapos apihin ang mga rebelde, inilipat ng mga pari ang parokya sa kasalukuyang lugar nito, na pormal na itinatag ang bayan ng Tanay sa parehong lugar. Taon, noong 1678, pinasimula ni Pedro de Espallargas ang pagtatayo ng simbahang bato at natapos ang unang simbahan noong 1680 sa pamamagitan ng mga kontribusyon ng mga nagsisimba at mga deboto ng Purisima Concepcion. Ang unang misa ay ipinagdiwang noong ika-20 ng Abril taong 1680. Gayunpaman, ang istruktura ay hindi nagtagal dahil sa mga natural na kalamidad. Noong 1773, nagsimula ang pagtatayo ng kasalukuyang simbahan sa pamamagitan ng inisyatiba ni Alonso de Fentanes at ng mga taga-Tanay. Unti-unti itong natapos noong 1783. Ang anim na retablo bilang parangal sa Our Lady of Anguish, Nuestra Señora de las Angustias, ang Immaculate Concepcion, La Purisima Concepcion, Saint Joseph, Saint Peter of Alcantara, The Baptism of Jesus Christ and Saint Ildefonsus ng Toledo ay na-install noong 1786. Ang simbahan ay idineklara bilang isa sa limang Jubilee Churches ng Roman Catholic Diocese of Antipolo sa pagtatapos ng 1999. Sa pagdiriwang ng ika-500 taon ng Kristyanismo, idineklara din ang simbahan bilang isa sa pitong Jubilee Churches sa taong 2021. Noong ika-31 ng Hulyo taong 2001, ang simbahan ay idineklara na National Cultural Treasure ng National Commission for Culture and the Arts kasama ang 25 iba pang simbahan sa Pilipinas.